Umpisa na natin, Doktora.
Sure.
Ang tanong ni Maria Janet Delfin. Sabi niya, thirteen years old pa lamang siya, pero tinutubuan na raw siya ng uban.
Oh, wow. Kasi yung pagtubo ng uban na yan, usually it's genetic, no?
Mm-mm.
So, you won't be surprised kung merong mga ah, ganyang problems tayo na nakikita sa mga bata. Pero hindi naman po delikado yon.
Minsan nga, tsaka minsan mas, mas younger pa nga eh, di ba?
Yes, mas younger. Also, meron din tinatawag na deficiency sa minerals na copper, no?
Mm-mm.
Kung kaya't ah, mas maganda po talaga na makita ng pediatrician. Masuri kung undernourished ba yung anak or kung nasa family nyo naman, ay nothing to worry naman po talaga.
Mm-hmm.
And syempre, kumain ng mga masusustansyang pagkain, vitamins na kinakailangan ng mga bata, dapat andyan rin po.
Mm.
Better rin to consult talaga a pediatrician.
Ayan, papunta ka na kay Mommy, ha?
Oo.
Samantala kay Carla Evora Labay naman, ang kanyang tanong, ano daw ang mabisang uh, gamot sa pangingitim ng liig?
Oh, yung pangingitim ng liig po, usually, no, hormonal changes yan, no.
Mm.
Yan po yung tinatawag na acanthosis nigricans na nakikita mo usually dun sa mga matataba, di ba?
Mm.
Kasi mataas ang insulin levels niya kung kaya't nagde-deposit yan ng tinatawag na pigments na usually nakikita dito sa leeg, sa singit, dito sa kilikili, no.
I see.
Ang unang-una po ay dapat talagang mag-diet, no? Ah, maintain a proper maintain a particular weight lang na tama sa inyo, no?
Eat healthy.
Tapos dapat rin po masuri na endocrinologist, baka may endocrine problems din na tinata nakaakibat, no?
Mm-mm-mm.
Yung mga iba namang causes niyan, milder causes, pwede lang dahil sa nag-allergy sa necklace or sa bakal, no?
Oo, pwede rin.
Mga necklace na fake mga na mga fake na mga alahas, no?
Oo.
Or sometimes uh, drug reaction, po pwede din, no? Dapat talagang makita pa rin po. Pero yung makakapal na very common sa mga matataba, ayan po ay acanthosis nigricans. Punta po kayo sa dermatologist. Meron na pong mga lasers and mga whiteners na pwedeng makatulong. But, syempre, kailangan rin po ang pagpapabawas uh, ng timbang.
Oo, para overall health na rin.
Hmm. Overall, oo.
Oo. Mula naman kay Gina Caraig Magsino, masama bang gumamit ng petroleum jelly para daw sa kanyang eczema?
Alright, kasi pag sinabi mong eczema, hindi talaga to sakit. It's a description of a particular skin rash.
Mm-hmm.
Pag sinabi mong eczema ay namumula, namamaga, nagtutubig. Alright.
Okay.
So yung eczema na yan, pwedeng nanggagaling yan sa asthma of the skin or pwedeng nanggagaling din sa contact dermatitis. When you say contact, merong isang bagay na tumama sa balat mo na nag-cause ng allergic reaction.
Okay.
Or yung asthma of the skin naman. Ngayon, kapag ito'y nagmamasa-masa ang balat, prone po siya to develop infections. Yan yung mga bacterial infection or fungal infection, pwedeng magkaroon ng kaakibat dun sa eczema.
Mm.
So dapat hindi na po natin masyadong minomoisturize kapag may eczema. So dapat yung petroleum jelly, iiwasan na po yan, lalo na kung yung lesions ay namamasa.
Ayun.
Pero ang petroleum jelly is a good moisturizer to prevent eczema. Alright, so kung, kung wala kayo noon at Prone kayo to develop eczema, dapat nagmo-moisturize kayo.
Kung wala pa kayong eczema, oo.
At isa na po dyan ay yung petroleum jelly. But don't put it on active lesions na namamasa.
Ayun. Basta wala pa pwede, pero pag meron na, wag na.
Yes.
Alright.
Pupunta na kayo sa dermatologist niyan.
Okay. Wala naman kay Berlin Tokol. Ano kaya itong uh, tumubo sa kanya daw balat? Meron tayong papakitang picture, Doktora.
Oo nga eh, actually nakita ko yung picture, no, ni Berlin, no?
Mm-mm.
Um, nakikita mo yan, eh parang ring siya.
Mm-mm.
O, parang ring na namumula lang, tapos clear at normal yung gitna, no? Usually kasi kapag nakita natin na ganito, ang unang iisipin ng isang doktor or dermatologist ay isang fungal infection, ringworm, no?
Ringworm. Mm-mm.
Uh, usually, uh, pwede rin na tinatawag na urticaria or yung tagulabay, no?
Okay.
Pero, ang nagiging problema kasi kapag nakakakita ng ganyan, ginagamot ka agad na parang ringworm, no?
Mm-mm.
Na mas delikado, paano kung tagulabay ito, mag-worsen ito, no? Kung kaya, dapat talaga pumunta sila sa isang dermatologist. Pag pumunta kayo sa isang doctor, may ganyan kayong lesion, tatanungin yung mga kaakibat na sintomas, makati ba ito, nawawala ba ito, is it persistent, hindi nawawala, no? Tapos, titingnan din yung mga areas, sa sun-exposed ba to, dun ba to sa covered areas, lahat po yan kinukonsider.
Mm-mm.
At pwede rin nilalaboratory to test kung merong uh, positive sa fungal elements or sa fungi, no?
Right, oo.
Eh, the best pa rin po talaga, sorry, hindi natin po talaga masa- masabi one hundred percent, but these are the considerations. So I suggest you go to a dermatologist. If you don't know kung kaninong derma, you check do yung Philippine Dermatological Society website and you can see kung sino mga derma ang malapit sa inyo.
Ayun. Thank you, Berlin. At sa lahat ng iba pang mga nagpadala ng kanilang mga katanungan sa amin dito naman po sa Pinoy M D. Thank you, Doktora Jean.
Thank you, Connie!
Dami naming natutunan.